Hello guys! Blessed morning po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So kung makikita nyo, andito naman po tayo sa farm. And today, pakita ko sa inyo ang mga sitaw ko at mga ginagawa ko para lagi ako may mga seeds para sa susunod na taniman. So, samahan nyo ako. Okay, so tulad ng sabi ko, andito tayo sa farm again. And today, silipin natin ang mga tanim kong sitaw. Ayan na po sila guys. Tatlong balag. Tulad na nasabi ko, meron pa ako dito dalawa na dapat kong lagyan ng balag o dalawang hanay na dapat ko pang gawa ng balag, pero hindi ko na po gagawin yan guys. Bukas tatabasin ko na yan kahit may sitaw dyan. Again, may hinahabol tayong taniman bago mag-end ang taon na to. Although matagal pa ang end ng year, may ilang buwan pa ako actually. Kaya nga lang, kailangan ko pa silang ihanda, lagyan ng pataba, bungkalin. Then, yung target na month natin is siguro September or October, dapat makapagtanim na ako. So, actually, maiksi na lang yung time ko. So, kailangan kong linisin ang mga yan para itong mga natitira may tanim. Later on, lilinisin na lang din natin. Then, tambakan ng pataba. Itong mga talong namumunga pa pero baka putulin na rin natin yan. Yung mga kamatis, tatapusin ko lang yung mga pamumunga niya pero ang dami pa rin actually mga bunga. Tabasin na rin natin yan. And again, preparation para sa susunod na taniman. So pasok tayo dito sa may mga balag ng sitaw. Pakita ko sa inyo mga sitaw ko. So again guys, ayan po yung mga sitaw natin. And yan, habang lumalapit tayo, makikita nyo, ang dami po nila actually bunga. So again, tulad ng sinabi ko, kung babalagan ko yan at matatapos ko actually ng isang araw, which is hindi kaya, kung makikita nyo, napakarami ng damo, matataas ng damo, and salasalabat na yung mga baging nila. So actually guys, sa isang kama pa lang, o kalahati ng kama, halos umaabot na ako ng buong araw, maniwala kayo sa akin. Dahil hindi mo pwede silang pwersahin o madaliin dahil mapuputol yung mga baging. So dahan-dahan, then nabanggit ko dati na papadaanan ko ng grass cutter pero as it goes, hindi pala pwede. Dahil nga, yung sa pagtatanggal pa lang sa pagkakapulupot ng mga baging, binubunot ko na kasi.
Yung mga damo sa paligid nila. So nagiging ganito, lumilinis na. Kaya dahil binubunot ko na lang din naman sila, as I go, nililinis ko na. Kaya yun, kaya lalong tumatagal. Matagal yung proseso ng pag-aalis na sa baging ng sitaw sa pagkakapulupot sa mga damo dahil marami sila, so salasalabat na. Tatanggalin mo pa yung entanglement nila sa isa't isa. Then, again, yung paggagawa ng balag, then iakyat mo sila sa balag, pupulupot mo. So, mahabang proseso. Malaki ang oras na gugugulin, kaya hindi ko na po pag-ano ng pag-aaksaya ng oras yan guys. Dahil nga again, nalalapit na rin na lilinisin ko sila para preparation sa susunod na taniman. So, nakakapanghinayang man, kailangan ko na silang tabasin. Again, sa loob niyan guys, ayan o, may mga sitaw yan. So all throughout dyan, may mga sitaw yan. Again, dalawang hanay pa po yan. Kung makikita nyo, ang isang hanay ng balag guys is ang haba po niyan. Hanggang dun sa dulo yan. O halos sa dulo kasi may pakwad dun sa dulo. So napakahaba po niya, nakakapanghinayang again, pero ang habol ko na ngayon ay yung oras ng preparation para sa susunod na taniman. So again, ayan, meron tayong mga bagong sitaw. Meron lumalaki. May mas mahaba na. Ayan, and marami na rin tayo actually mga pitasin. Ayan, and kung makikita nyo, ang gaganda ng sitaw ko guys, so ang haba. So, ang sitaw ko dito, dalawang klase guys. Isang regular na ito, light green, and somehow, meron ako actually yung isang dalawang klase pala ng seeds na tanim ko. Meron ako ditong mestizo, puti. Puti na sitaw. Ayan o. So, dalawang variety ang naitanim pala natin dito. Kaya again, so, kung mapapansin nyo ulit, ayan guys, sa balag, ang dami nakalaylay, ang daming pitasin. Pero, kahit marami akong pitasin today, tulad ng mga yan, again, hindi ako mag-harvest ng sitaw for today. Actually, nakailang beses na tayo nakapagpitas ng sitaw. I think 3 times na nakapagbenta na rin tayo ng sitaw. Hindi ko sila nakuha na ng videos kasi nagmamadali tayo. Again, gahol tayo sa oras as of now. So, pag pinipitas ko sila, madali yan. And hindi ko na nakukuha na ng video. So, ito ang kalakasan ngayon ng pagbubunga ng sitaw ko, guys. All throughout yan. Silipin muna natin para makita nyo talaga. Again guys, sa inyo mga sitaw.
All throughout guys, ang daming bunga niyan. Hindi ko lang sure kung masyado silang kung nakikita sila o hindi sa camera dahil again, kakulay sila ng mga dahon. Yan, meron tayo actually mga ilan na pwede ng binhi. Papatuyuin na lang natin yan guys. Ano, kung di mo talaga titingnan maigi. Yung mga yan, minsan hindi ko na napapansin kaya gumulang yan. Yan ang dami. So again, ito yung isang variety na tisoy. Ito yung regular na light green. Yan ang daming sitaw. Anong laki oh, haba. Okay, so again, ito yung pakwan. So actually, 1, 2, 3, 4. Apat na steps lang ang pagitan. Hanggang dito sa bakod kasi may tanim tayong pakwan dito. Ito wala na ibang halaman yan. Ganun kahaba guys yung mga balag ng sitaw natin. So again, tulad na nasabi ko, hindi ako mamimitas ngayon ng sitaw. Kahit ang daming pitasin. Tutusin guys, nakakapanghinayang kung hindi ko pipitasin to today. Dahil ang laki or actually pera na po yan. Yan. Pero hindi ko sila pipitasin again. So sasamantalahin ko ang pagkakataon na ito. Marami magaganda, magugulang, mahahaba. Yan. Kaganda ng mga sitaw na yan oh, guys. Oh. So dahil magaganda, matataba, mahaba yung sitaw natin, malulusog sila. Yan po yung pagkakataon na sasamantalahin ko para gawin ko silang binhi. So for next year, meron na ako mga seeds. Hindi na ako bibili, hindi na ako maghahanap. So itatabi ko lang sila. Then come next year, lalabas ko lang yung mga seeds ko. Sila yung gagamitin ko para itanim. So again, ilang beses ko na itong sinabi. Simula pala na nag-start ako mag-vlog sa gardening dito sa Japan. Always keep your seeds. Magtabi kayo palagi ng mga seedlings nyo guys. So, hindi porket marami palaging bunga, pitas na lang tayo ng pitas. Yan o. So, kapag may oras, kapag nakakita kayo ng chance, nakita nyo na marami kayong pwedeng gawing seeds or seedlings, gawin nyo po. Magtabi po kayo ng mga ilang bunga.
Depende po sa susunod nyong gagawin na taniman kung gaano kalawak. Magtira po kayo ng mga bunga ng mga tanim nyo para gawing seeds na sasapat or sorry, sosobra sa gagamitin nyong pagtataniman. Dahil pag sinakto nyo lang, again, hindi usually sumasakto yung mga seeds. Minsan sa pag natuyo na, meron mga pangit na seeds. So, lagi kayong magpasobra sa expected nyo na gagamitin ng mga seeds para, again, magamit nyo lahat or hindi kayo kukulangin sa mga tataniman nyo. And again, mas maganda na yung sumobra kaysa sa kulang. So, again, ayan po yung mga sitaw natin. And saving seeds, tulad na nasabi ko, mas makakatipid kayo. Less hassle, less expenses. So, pag kailangan nyo, andyan lang yung mga seeds nyo. Tatanim nyo lang. Unlike pag wala kayong seeds, maghahanap pa kayo, bibili pa kayo. Then minsan, hindi magaganda rin yung seedlings na nabibili. May train na padaan, ewan ko lang kung maririnig. Ayun, ngayon pala natapos. Mahaba yung dumaan na train. Usually, one cart to two carts ang dumadaan dito. Pero now, mahaba pa yung dumaan. Kasi ang tagal bago ko narinig yung pinakadulo. So, again guys, hindi ko na masyadong papahabain to. Nakita ko lang sa inyo ang mga sitaw natin again. Ayan. Dami pong bunga. And again, always try to keep your own seeds or mag-save kayo ng seeds nyo. Again, ito yung mestizo na sitaw. Puti po yan. And ito naman yung regular na light green. Hindi ko sure kung makikita sa camera ang pagkakaiba, pero itong isang to light green, itong dalawang to puti. So, yan po ang dalawang klase ng sitaw ko dito sa garden. And again, kung nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko guys, pakilike naman po sana ang video na to. Share sa mga kaibigan niyo and subscribe na rin po sa channel ko. Ayan po ang bundok sa likod ng property. And lagi po ako mag-update. Abangan niyo po sana mga ilalabas pa natin video. Pero again, ito halos tatapusin ko na lang ito. Then lilinisin. Then preparation sa susunod na taniman. Again, hopefully, before mag-end ang year na to, malinis ko na to at makapagtanim na ako ng sibuyas, same as doon sa labas. So, same variety, sibuyas, lahat na po yan. Dahil ang habol natin ngayon ay may bumalik na actually pera.
Dito actually, talo po tayo sa mga tinanim natin dito. Halos bumalik lang yung mga nagamit ko, pinuhunan ko sa pagbili ng seedlings, tapos siyempre yung iba na consume namin. So break even lang siguro ako. Hindi tayo actually kumita dito sa pagtatanim now dahil again, hindi naman ganun karami yung tinanim natin. Magkakaiba kasi nga trial pa lang to. Trial and error pa lang kung tiningnan pa lang natin kung anong magandang itanim. So as of now, napansin ko na the best para sa dito, para sa akin, less expenses, less na bantayan is it's either sibuyas at patatas. So alternate, tapos kung may oras pa tayo, titingnan natin. Kasi again, hindi naman pwedeng yearly, same ang tinatanim natin. Tulad ng sinabi ko dati, ilang beses na. Ang patatas, once na maitanim niyo sa isang lugar, following year, iwasan niyo na magtanim ulit ng patatas. So, dahil same root crop, yung sibuyas sa ilalim din, pati yung patatas. Gagawin natin siya magkasunod, pero alternate natin sa susunod na taniman hanggat maaari, yung sa ibabaw naman lumalabas ang bubunga ng tatanim natin. Pag lagi pa lagi siya sa ilalim ng lupa, again, nagkakaroon ng uod guys yung lupa. So iwasan po natin yun na yearly, ganun lagi ang tinatanim natin. So pag nagtanim ka ng gulay na nakakalaman sa ilalim ng lupa, then susunod na taniman yung sa ibabaw naman. So again, kung nagustuhan niyo po simple vlog ko, paki-like naman po sana ang video na to, share sa mga kaibigan niyo, and subscribe na rin po sa channel ko. Ingat po tayo lahat palagi guys.